Hi guys! Gagawa po ako YAKISOBA noodles. Pang restaurant ang recipe. Yung mga recipe natin, cabbage. Ayan. Paminta, onions and garlic, carrots. Ayan. Ayan, soy sauce, oyster sauce. Ayan. Ayan, naghiwa po ako ng mga cabbage. Ayan. Alam nyo guys, talaga, mahilig talaga ako magluto. Ayan. Yan ang mga, isa sa mga hiligan ko. Pang ano ko siya stress out. Diba? Pag nagluluto ko. Sabi nila, pag nagluto ka daw, para masarap with ano, with love, ganon. With love and compassion. At saka minsan, pag nagluluto ko, ito yung time na nakapag-isip-isip ako ng mga bagay na bagay, ng mga nararamdaman natin sa buhay, ganon. Ayun. Kasi nagluluto ako with love for my loved ones. Ayan. Kaya pinaglutuan kita, maswerte ka. Charot! Ayan. And then guys, alam nyo ba, course ko din naman din siya. Kasi teacher ako at the same time chef yan. Teacher ako ng pagluluto. Ayan. Next time guys, mag-comment kayo sa comment section kung anong gusto ninyo na next recipe na gusto nyong lutuin ko. Ayan. Para ma-idea ako. Para sa sunod, malay nyo kayong paglulutuan ko. Ayan. And then guys, ayan, wala lang, gusto ko lang masabi sa inyo na kung gusto nyo mag-bake ako, sabihan nyo lang ako, diba? Kayo guys, kapag nagluto kayo, paano, para saan, o paano nyo ginagawa, diba? Ayan. Yan, hinahanda ko yung mga needs ng YAKISOBA. Ay, yung gusto-gusto ko din talaga YAKISOBA talaga. Kasi masarap siya, diba? Ay, yung anak ko, makulit yan. Pag nakikita niya si mama, kahit may yaya yan, gusto niya sa akin pa rin, tignan niyo. Yan, gusto niya, wala, maano lang, mangungulit lang sa akin, diba? Yan. Yan gusto ko sa anak ko, kahit makulit siya, pero malambing siya kay mama. Ayan. Kasi yan, kaya nagluluto ko para sa mga loved ones ko.
Ayan. Pero isa din sa mga pangarap ko din talaga magkaroon ng sariling restaurant, di ba? Isa sa mga pangarap ko. Sana matupad siya in God's perfect time. And then isa sa mga pangarap ko, magkatayo ng mga restaurant, di ba? Magkaroon ng sariling hotel, yan. Ayan, nilagay ko, hinanda ko na. Ayan. Una muna mantika. Ayan, papainitin sa kawali. Ayan, inuna ko muna yung baboy kasi kailangan tostado yung baboy, medyo crispy-crispy. Mas masarap kasi medyo, ang pinakamatagal kasi lutuin natin, alam naman natin is baboy. Para hindi siya hilaw, uunahin talaga baboy. Ayun. Then nilagyan ko ng paminta. Mahilig ako sa paminta kasi nga, bukod sa pampalasa, alam nyo ba, isa sa mga pagka-minimize ng cancer is paminta. Marami siyang benefits. Kaya mahilig ako sa paminta talaga. Ayan. Tsaka ano guys, talaga pag nagluto kayo, unahin nyo yung pinakamatagal lutuin. Ayan. Yung medyo ano na siya, luto-luto na yung baboy. Ayan. Tsaka na sinunod yung ano, yung garlic, onions, yan. Pampalasa, diba? Ayun, diba? Mabango yan. Ayan. Diba? Ang bango. Ang sarap kainin. Yan, dinagdagan ko yung tubig. Ayan. Yan, nilagyan ko ng oyster sauce. Ayan. Pampalasa kasi oyster sauce. More water. Yan. Ayan. Alam niyo ba masarap yan, guys? Ayan, yung anak ko, dahil di pinapansin ni mama, ayan, nagwawala. Nababagot. Tsaka nilagay ko ng soy sauce. Ayan. Yan, carrots, nilagay na natin. Tsaka cabbage.
Haluin mabuti, diba? Para mag-ano yung mga yung lasa, yung mga ingredients natin. Yung medyo ano na, tsaka ko nilagay mga noodles. Yan. Yan, hinalo ko. Para ang dating niya guys is fried noodles. Yan, haluin mabuti. Yan. Yan. Parang dating niya din is fried noodles. Yan, ganyan. Masarap pa nga yan guys kung may hipon eh. Wala lang, masyado pricey na kasi pag may hipon. Pero next time, diba? Pag may budget, kumpletuhin natin. Yan, haluin mabuti para maluto yung iba, diba? Dagdagan yung ano, yung paminta. Tsaka yan, yung mga seasoning, ilalagay mo na din lahat, yung lahat ng mga seasoning. Yung seasoning guys, from ano yan ha, noodles ng YAKISOBA. Para makuha natin yung tamang lasa ng YAKISOBA.
Ayan, parang fried noodles ang dating niya. Alam niyo guys, sarap yan. Ayan guys, tikman na natin. Ang sarap! Ulitin natin. Ang sarap talaga. Ayun, parang yung restaurant na titikman ko. Ayan guys, magbibigay ako ng GCash. Basta ang gagawin nyo lang, like my page and share this video of God. Ayun. And comment sa comment section yung GCash number ninyo. Ayan guys. Ayan, tikman na natin. Ang sarap! Sarap talaga. Pang restaurant.